Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Ngayong week na ito, pag-uusapan natin siyempre ang inyong weekly horoscope. Ngayong, ano ba ang weekly horoscope natin? Pag-usapan natin yan at sana unawain mabuti ang inyong mapapanood, ang aking babanggitin. Kung may negatibong nababanggit sa inyong kapalaran sa linggong ito, pagsikapang baguhin upang mabaliktad. Kung negatibo, mapatungo sa swerte. At kung lucky naman ang inyong week na ito, huwag niyong hayaang abangan na lamang, kundi kumilos kayo nang sa ganun makamit talaga ninyo ang swerteng sinasabi sa inyong weekly horoscope. Kapag nagpabaya kasi, yung swerte ninyo pwedeng mawala yan. Kaya panoorin nyo ang inyong weekly horoscope sa linggong ito. Simulan nyo na ang panonood. Welcome back sa ating programang Feng Shui at Swerte. Ngayong araw na ito, bibigyan ko ng pansin ang inyong weekly horoscope mula September 11 hanggang September 17 o September 11 hanggang September 17, 2023. Narito ang kapalaran nyo sa buong linggo o tinatawag nating weekly horoscope. Aries, sa pinansyal, kahit na maraming gastusing kinakaharap, kailangan mo pa ring magtipid. Iwas-iwasan ang paggasta sa walang katuturang bagay. Mahirap na't baka magsisi sa huli kapag kailangan may pagkagastusang mahalaga. Pakiramdaman ang kutob para hindi magkamali sa gawain o pagdidesisyon. Tatakbo ng maayos ang nasimulang trabaho at asahang mabilis kung iiwasan ang makipag-chismisan. Iwas-iwas sa mga marites na siyang nagpapabagal ng trabaho at nagdadala ng gulo sa buhay. Sa love life, may masarap na suyo ang mabubuo. Nako, maganda yan. Ngunit kung may asawa ka, medyo delikado. Swerte sa numero 2, 6, 24, 34, 43 at 49. Maswerte ka sa kulay na red at yellow. Taurus, higit kang mas magiging mapalad kung sisimulan ang negosyong may kaugnayan sa pagkain. Alam mo yan, sapagkat masarap kang magluto. Dapat bigyan ng panahon ang pag-aalaga din sa kalusugan. Siyempre, tutukan ang kalusugan din ng mga magulang. Iwasan ang mangako dahil hindi kayang tuparin yan. Sasama lang ang loob ng pinangakuan mo. Salamin ng pagkatao ang usapan na dapat panindigan. Sa love life, tuloy ang masarap na pakikipagrelasyon sa iyong kasuyo. Swerte ka naman sa numerong 3, 12, 19, 23, 26 at 45. Swerte ka sa kulay na beige at blue. Gemini, sa bilis ng pagsasalita at pag-aalok, ka uunlad hanggang sa yumaman. May talento ka dyan, pwedeng makapagbenta. Iwasan ang maging matampuhin dahil walang mapapala, kaiinisan ka lang. Kung taimtim ang dalangin, mapawi ang suliranin. Sa love life, kalimutan ang kasuyong nagkagawa ng kasalanan sa'yo. Mas higit kang liligaya sa isang taong alam mong tunay na nagmamahal. Swerte ang numerong 3, 18, 27, 32, 34 at 49. Tayaan sa loto at baka maka-jackpot. Swerte ka naman sa kulay na purple at silver.
Sunod natin ang Cancer. Upang patuloy na lumusog ang pakiramdam, ang pakikipagdaldalan sa mga kaibigan ay mabisang therapy. Makipagbiruan at ang bawat halakhak o ngiti ay nakatutulong sa iyong pakiramdam. Habang ang regular na pakikipagromansahan sa kasuyo ay makapagpapalakas din ng iyong immune system. Aba, okay yan. Dalawa ang mukha ng payo. May mabuti at may masama. Nako, suri-suring mabuti. Magpahalaga sa payong matatanggap. Swerte ka naman sa numerong 3, 9, 18, 27, 30 at 48. Swerte ka sa kulay na maroon at blue. Leo, hindi makapagpapayaman ang pabebe. Sa halip, makikipagsamahan sa alta sosyedad ng lipunan ang magpapayaman sa iyo, sapagkat may makikilala kang malalaking tao na pwedeng makatulong sa iniisip mong proyekto. Simula na yan para maging big time ka. Magtatagumpay ang pagtitiyaga at pagsisikap at sisimulang pitasin ang matamis na bunga. Sa love life, husayin mo pa lalo ang pakikipag-romansahan upang hindi ka iwanan ng iyong kasuyo. Swerte ka sa numerong 6, 17, 22, 31, 38 at 45. Maswerte ka sa kulay na pink at red. Virgo, samantalahin ang pagkakataon habang maganda ang kinikita. Matutong mag-savings, importante yan. Magiging makulay ang araw sa mga taong maganda ang kalooban. Ikaw ba yon? Tapat, makitungo at masayahin. Iwasan ang magalit. Sa linggong ito, sa love life, huwag ipagpaliban ang magagawa ngayon upang uminit muli at sumigla ang pakikipagrelasyon. Swerte ka naman sa numero 5, 18, 23, 33, 38 at 44. Swerte ang kulay na purple at gray. Libra, Panahon na upang mag-concentrate sa negosyong may kaugnayan sa pagkain at iba pang produkto na may kaugnayan sa malapit na Kapaskuhan. Tingnan-tingnan ang gusto ng tao at yun ang negosyong pasukin mo. Iwasan na maging malikot ang isipan dahil maaaring pasukan ng hindi magandang ideya. Self-control ang kailangan. Sa love life, pahalagahan ang pagsisikap na ginagawa ng kasuyo. Sa kanyang pagdating, bigyan siya ng mainit na yakap at pagpapahalaga. Swerte ang numerong 3, 17, 29, 35, 40 at 45. Maswerte ka naman sa kulay na pink at lilac. Scorpio, red ang mapalad na kulay sa isang Scorpiong tulad mo. Ngayong linggong ito yan, mas mabilis na darami ang pera kung lagi kang magsusuot ng kulay pula, t-shirt man yan, pantalon o kaya gumamit ng panyong pula. Taglayin ang mahinahong pag-iisip. Huwag magatubiling ipakita ang kakayahan at husay sa gawain. Sa love life, habang nagmamahal, lalong darami ang swerte at magagandang kapalaran mo. Kaya hindi mo dapat pigilan ang iyong puso. Bumigay ka lang ng bumigay. Swerte ang numerong 7, 16, 25, 34, 43 at 49. Bukod sa red ang green, swerte ka sa kulay na nabanggit, pula at berde. Sagittarius, iwasang magreklamo upang ang magandang kapalaran ay hindi mapornada. Bawas-bawasan ang pagiging reklamador. Sa pinansyal, tumango-tango lang hanggat nagkakapera. Sa love life, huwag tanggihan ang kasuyo. Hayaan mo ang kagustuhan niya ang masunod upang mag-enjoy kayo sa linggong ito. Swerte sa numerong 2, 11, 23, 32, 41 at 48. Maswerte sa kulay na violet at white.
Capricorn, ito ang araw upang paghandaan mo ang iyong future. Tamang-tama ang linggong ito para sa isang pagpaplano sa kinabukasan. Panahon na upang mag-invest sa isang negosyong sure ang kita mo. Panindigan mo ang iyong desisyon. Makakatanggap ng balita mula sa koreo, telepono o sa makabagong teknolohiya. Sa love life, manatiling tapat sa kasuyo. Sa panahon ng pagtanda, siya lagi ang tangi mong maaasahan at makakasama. Swerte ang numerong 5, 12, 21, 30, 47 at 48. Maswerte ka sa kulay na red at blue. Aquarius, sa love life, may babala na mamamali ka na naman sa pagpapasya sa linggong ito. Hanapin ang tamang tao na makakausap upang habang buhay kang magkaroon ng magandang ideya tungo sa magandang pinansyal. Huwag aksayin ang oras sa walang kwentang usapan at pagtitipon. Maraming makabuluhang bagay ang mapagtutuunan sa pinansyal. Darating ang pera. Sundin mo ang ipinagagawa din ng iyong puso. Huwag umasa sa rason at katwiran. Swerte ka sa numero 6, 19, 28, 34, 40, at 47. Maswerte ka sa kulay na orange at brown. Pisces, mag-ingat sa mga matatabang tao. Isang may pagka-chubby ang pangatawan ang magtatangkang lumoko sa iyo. Kaya mabilis sa pag-iwas ang dapat. Suriing mabuti si Tabachingching bago kanyan madaganan ng problema. Kung hindi mapaglalabanan, hindi makakapasok sa trabaho. Maikli ang pasensya mo ngayon, kaya lumayo sa biruan. Baka mapikon ka at magkaroon ng malaking problema sa iyo. Sa love life, mauwi sa pagkainip sa ngayon ang magandang samahan o date sa mga susunod na araw. Swerte ang numerong 4, 8, 19, 26, 33 at 49. Maswerte ka naman sa kulay na beige at yellow. Yan po. Muli na naman tayong nakapagbigay ng gabay para sa inyong weekly horoscope sa linggong ito. Tandaan natin, ito isang gabay o patnubay lamang. Ang mabuting narinig, kung swerte, abay, huwag tutulog-tulog upang makamtan nyo talaga ang biyaya na sinasabi ng inyong bituin. Kung negatibo at may pagkamalas ang narinig sa horoscope sa linggong ito, aba, huwag malungkot, kumilos, kontrahin ang negatibo nang sa ganon maging positibo tungo sa swerteng ng buhay. Tandaan, ito'y gabay upang baguhin nyo ang hindi maganda sa kapalaran. Ngunit, Diyos pa rin ang higit na nakakaalam sa mangyayari sa atin sa bawat araw. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you!